Ang kahimtang karon sa atong mga mag-uma, luoy na kaayo, labi na katong mga mag-uma sa mais. Kay tag 12 na lang kuno ang presyo sa mais. 12, 13. Samantalang ang feeds perting mahala, 40, 50 ang sako, oh, ang kilo sa feeds. Unya, ang mais perting baratuha kaayo, hana mga hustisya na. Pero ang atong mga magbabalaod, kongreso, ay nagkikabisihan unsaon nila pag kuan ipabagsak ang mga Duterte, ilang committee hearing, pero kuan lang. Unsaon nila nga madiin si Tatay Digong sa EJK. Unya kuan nila og budget si Sara Duterte para dili maka-perform para sa 2028 nga eleksyon, mabagsak yung rating. Wa pa gani mag-eleksyon sa 2025. Naghuna-huna na sila sa 2028 nga eleksyon, sa presidential election. Murag wa ko ganahi aning trabaho ani ba. Ang mga mag-uma intawon diri may gabuhi sa mga gahatag og pagkaon sa atong nasod. Wala man gibali-bali sa taga kongreso ang atong mag-uuma na may gahatag og pagkaon sa atong nasod. Ang presyo sa mais perti ng baratuha. Wala na. Kaubo na ang kuan, bisag break even wala na. Pildi na ang mga mag-uuma, hago pa kaayo bulad sa init. Dako kay gasto, mahal kaayong farm inputs. Wa gina apil sa ilang committee hearing nila nga unsaon nila pagtabang ang mga mag-uma, milyon-milyon ang ilang kuan da. Ilang kwarta nga ginabudget. Perti gid taon. Wala, murag wa ko ganahi ani nga kuan karon, dagan sa panahon karon. Ang ilang gihuna-huna ang eleksyon ra gyud, unsaon nila pagdaog. Pero ang mag-uuma wala sila pakialam sa mga mag-uuma nga taon luoy kaayo perting baratuha sa mais ang mga yung tayo naghatag og pagkaon. Okay, mao ra akong opinion. Ako ra tong nauna kaugalingon. Daghang salamat.